Yan, we start our hike now, guys. We're here on Sai Kung. We're going to Apollo Tree for hiking. <laughs> Where are you going? Dude, we're going. We're going to find ano, our Christmas gift. You know, today is a Christmas day. Merry Christmas. <laughs> Oh my goodness. I feel tired already. <laughs> Yeah. Oh, this is, yeah, this is starting point na. Yes. Apollo Che. Ah, we're going to Pyramid Hill. The starting point of our hike. Yan. Anemic po ako. <laughs> Anemic po ako, lamok. Gusto ko yan. <laughs> Nasa 650.
Ano yun?
Hi, kapoy guys, kapoy. Kung may kwarta kayo sa January, go. Basta may pera, go, go lang. Hi. Nasa bungad pa lang kami pero hingal na. Ah. Guys, nako po, nasa bungad pa lang kami. Pero iwan. Dapat pala talaga mag-hike kahit na taglamig pala, hindi tayo maganito. Kasi para akong inaano sa loob ng katawan ko. Dapat sinabi na nila na matagal pala ang lakaran dito, guys, ah, matagal. Hindi mo kaagad matuntun yung ano.
Hindi na maano sila, hindi sila yung hakbang nila ba?
Mahaba binti nun.
Pag umaakyat nga ako sa amin, pag may nakakasabay na akong mga ganun, yung step, di ba, isa-isa sa akin, sa kanya pa.
<laughs> Mahaba binti mga yon.
Matangkad ka na. Paano pag may alaga ka na tapos gusto niya
<laughs> Ha? Wala pa? Mag-aalauna na eh. Dapat kumain muna tayo. Parang malayo pa ito eh.
Hanap ka ng hanap. Hanap na natin. Dito oh. May ano ka sa tingin?
Meron ako. Meron dyan sa bag.
Hindi, wala kami nakakikita patag.
Kumain nga kami doon sa ano na may Russian. Hindi man doon patag. Guys, ito ang aming happy birthday.
Dumaan ako.
Happy birthday. Happy birthday to me. Ah, sila pala guys, hindi ako. Yan.
Bungad.
Bungad na guys, uwi na daw sila. Ito yung mga kaibigan kong hiker. <laughs> Hiker daw ito oh.
Sa Sierra Emery, tingnan mo. Kasi kung yun
Yung nasa bungad pa lang sila, gusto na nila bumalik.
yung pupuntahan natin, makakarating naman tayo pero siguro nasa mga 5 or 6.
Oo, wala tayo, wala na. Hindi na tayo, late, late na tayo. Lalo na ako. Diamond Hill pa yung babaan ko. Malayo pa.
Tara na, let's go. Ano, maka-uwi tayo ng maaga. Ito oh, mga hiker ito eh.
Ang cute oh.
Guys, pinag-aagawan na kanina. Ngayon kanina, walang gusto mo na.
Ako na bahala dito.
<laughs> Oy, nakikita ka. Maraming mata dyan. Buti kung sa Pinas yan, ilagay mo lang sa gilid. Bawal di teach.
Pag naka-motor ko, naka-jeep ko lang ko.
Oo.
No? Huwag mo sabihin hindi niyo ginawa yon.
Sa atin yan. Sa atin dito talagang, nako. Hindi pala tayo na-inform, kabilang ibayo pa pala tayo. Akala namin guys, malapit lang. Yun pala. Yun lang pala ang akala namin.
Akala mo lang.
Alauna na. Tapos malayo pa kami.
Dapat pala yung lakad natin sa mga.
Yan yung mga birthday girl ng taon.
Come and join us. Ano
Ang tagal pala matunton yung pyramid na yon. Ang pyramid guys is so, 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 so.
nabili naman yung ano. Doon sa atin may mga 15K to 20. Magkano yung 20 dito? 3K lang. Diba?
Mostly naman ng ano sa Pinas, 20. 20.
20K, ano na yan?
Yeah.
Magandang
Yeah, magandang ano na yan.
nasa above ano na yan. Kasi yung mga putyo-putyo lang doon, nasa mga 5K to 10K.
Oo, kasi yung pininta ko yung sa
Kahit sa SM na.
Yung na, magkano yung 5K?
oh, 5K ka mo na lang.
O, 40 plus sa atin.
4998.
Oh.
Oh. Iba talaga yung nakakain na.
Gumagana yung
Parang alam mo yon, yung energy. Pero yung ito palagi yung akyat natin yung basura. 'Di ba?
Hindi natin napapanindigan na kumain din talaga.
Sobrang layo pala oh. Diyos ko.
Wala pa tayo sa gitna.
Hindi yata to ano pyramid ang napuntahan natin.
Oblong?
<laughs> Ay nako.
Oval?
Oval. Nakasakay tayo ng bus 10. 10 ba? Yata.
Yung pababa?
Yung sakay natin ng bus kanina.
Ay.
20, 10:20.
Ay, yung oras. Malapit na.
Malapit na. Ah, hindi natin kaya na akyatin yung pinakataas pala, oh.
Hindi. Sobrang taas. Pero ang daming tao, oh.
Ay! Ah, ito na yung inupuan nila.
Parang may, ano, parang maisan, no? Parang maisan.
Oh, labi na si Carmen.
Tara na, masagos na tayo.
O see, we're here na guys. We're here na. Ah, yan na yung mga nakaupo. Pero grabe no, ang layo pala nito.
Malalim, no? Nasa ano talaga tayo.
Pero actually, hindi siya extreme na lakaran talaga.
Gutom lang tayo.
Gutom lang talaga yung kanina na parang hinihingal ako. Wow. Dude. This is it, dude.
Alam mo, gusto ko rin yung ay,
Ah. Ano?
sakto sana na ano.
Tayo kayo dyan, baby, mga gwapa.
Sakto sana na.
Dali, dali.
Gwapa?
Wait lang kasi yung ano,
Pakita mo yung basura mo.
Ah, <laughs> hindi daw siya ready.
kasi yung basura.
One, two. Oh.
Na ano?
Sakto sana na magkasabay tayo kahit isang dalawang araw lang yung ano no, na wala tayong amo.
Try.
Tapos mag overnight tayo no.
No, pwede.
Tapos akyatin mo.
Kasi hindi ka naman matatakot dito eh.
Wala may nag-overnight dito sa mga Sai Kung.
Kaya nga, akyatin nyo yan kasi may oras kayo.
Oo, no? Ay, wala, meron mo ha.
Hindi okay naman kahit di ka mag-overnight. Yung maaga ka, tapos gabi na balik.
Gabi ka na, oo.
Oh, hindi mo na kailangan mag-ano kasi baka mag-open sila ng camp ba sa bahay.
Sa bahay. Ay, umatkam.
Dapat
Tapos walang may camp kami, 'di ba? Tapos bakit hindi ito na?
Oh, nga pala, no?
Dapat pala alis natin kanina is 8.
Oh my goodness.
8, ate.
Oh, 'di ba ito na nga 'yun, oh. Oh my goodness.
Ay, bakit dito walang camping?
See, ito na nga 'yun kaso lang green pa noon, kaso lang ngayon pabalik pa lang 'to eh.
Eh, ano na eh.
See?
Paano pa lang yung mga damo?
Mas, <laughs> alam mo, sabi kanina siguro ng mga dinadaanan natin, mas maganda kumain doon. <laughs>
Oo, kaya pala siguro sabi niya.
Eh kasi nga ang layo, Diyos ko patay na kami <laughs> bago kami.
Alam mo, kaya naman natin puntahan yan. Estimate lang natin.
Uy, hindi, mag-ano tayo, mag-selfie ka dito, Elgin.
<laughs>
Sige na.
Diba? Ang ganda, guys.
Ang ganda, ang ganda, ang ganda.
I see. Wow. Ang ganda pa.
Ha?
Ang ganda.
Doon tayo, maganda dito. Doon tayo, picture tayo doon.
Ang ganda na. Upo muna tayo dun, oh. Wow. Kaya pala.
Doon tayo sa upuan, no? Bakante.
Ang cute nila.
<laughs> Talagang.
Sana ganyan tayo pagtanda, no?
Mhm.
<laughs>
Ako rin, talagang binabanatan ko rin ng ano.
Ganda, di ba?
Lahat na lang ng sinasabi mo, sinusunod ko.
Ay, kami
<laughs> Oo.
Sana
<laughs> Lahat na lang. Ayun, ganun na. Uwi ako sa ano. Bakit ko uuwi?
Uwi kayo. Alam mo, kayo lahat makakauwi na. Ako ang pinakala.
Yung chismisan mo.
Kaya nga hindi ako nagla-live kasi hagip yan lahat. <laughs> Tapos malaman nila nagchichismis pala to.
Ang sarap matulog yung ano ng araw.
Ang ganda dito. Dito yan guys sa Pyramid Hill. Ayan siya guys. Hindi namin siya inakyat kasi kulang na sa oras. Nagchismisan pa kami ng 3 oras sa baba. <laughs>
Marami-raming buhay na rin ang sa nasira.
Marami-rami na rin kaming napagkwentuhan ng buhay ng iba. <laughs> Hindi namin buhay. <laughs>
Ang ganda sana kung may ano pa dyan yung zipline.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Pyramid Hill. Ayan siya guys. Oh. Ganda, diba?
Ayan na guys, pauwi na kami. Hindi namin naakyat ang pyramid kasi we have no time.